Disclaimer, ang kwentong ito ay hango sa mga kwentong bayan, karanasan, at paniniwala ng ilan nating kababayan. Maaaring hindi ito angkop sa lahat ng manonood dahil sa mga temang may kinalaman sa kababalaghan, aswang, at takot. Nasa inyo na po kung paniniwalaan nyo o hindi. Layunin ng kwento ay magbigay aliw, maghatid aral, at magpaalala na laging maging maingat at mapanuri. Tahimik ang baryo sa isang liblib na lugar ng Visayas. Doon nakatira ang isang pamilya na bagamat mahirap ay masaya at kontento sa simpleng pamumuhay. Ang bunso nilang anak, si Emilio, 8 taong gulang pa lamang, ay kilala bilang masigla at mahilig maglaro sa bukirin at gubat na nakapalibot sa kanilang tahanan. Isang hapon ng tag-init, nagpaalam siya sa kanyang mga magulang na mangunguha lamang ng mga bunga ng bayabas sa tabi ng ilog. Karaniwan na yon sa kanya, kaya't hindi nag-alala ang mga magulang. Subalit lumipas ang mga oras at hindi pa rin siya bumabalik. Nagsimulang kumulimlim ang kalangitan, at nagpaalam ang araw sa unti-unting pagdilim ng paligid. Nang hindi pa rin siya makita sa oras ng hapunan, nag-umpisang kabahan ang kanyang ina. Tumawag ng ilang kapitbahay ang kanyang ama upang hanapin si Emilio sa gubat. Bitbit ang mga sulo, lakas ng loob at pag-aalala, nagsimula silang magsuyod ng kakahuyan. Sa kalaliman ng gabi, kakaibang katahimikan ang bumalot sa paligid. Wala ni isang huni ng kuliglig, ni isang lagaslas ng hangin ang maririnig. Tanging ang pagaspas ng mga dahon sa kanilang mga yapak ang nagsilbing tunog ng gabi. Biglang may humuni mula sa itaas ng puno, hindi ibon, kundi tila isang matinis na halakhak. Samantala, si Emilio ay nagising sa gitna ng dilim. Hindi niya alam kung paano siya nakatulog sa ilalim ng isang malaking puno. Malamig ang paligid at ramdam niya ang matinding gutom. Nagtangka siyang tumayo at umuwi, ngunit natuklasan niyang hindi niya matandaan ang daan pabalik. Habang naglalakad, ramdam niya ang presensya ng kung sino o kung ano na sumusunod sa kanya. Sa bawat yapak niya, may kasunod na yapak na mas mabigat at mas malalim ang tunog. Pinilit niyang huwag lumingon, ngunit nadama niya ang malamig na ihip ng hangin na dumampi sa kanyang batok, parang may humihinga mula sa kanyang likuran. Sa takot, kumaripas siya ng takbo hanggang sa mapatid siya sa ugat ng puno. Nang akala niya'y katapusan na, isang kamay ang biglang umalalay sa kanya. Pag-angat ng kanyang paningin, nakita niya ang isang matanda na nakangiti, may mahabang buhok at mapupungay ang mga mata. "Wala ka bang kasama, iha?" tanong nito sa tinig na tila nakakaantig ngunit may kakaibang lamig. "Ako po si Emilio, naligaw po ako," sagot ng bata, nanginginig. Maya-maya'y may dumating pang tatlong katao, isang babaeng nakaitim na duster, isang lalaking payat na may matatalim na titig, at isang batang halos kaedad niya. Sila raw ang pamilya ng matanda.
Sa unang tingin, mukha silang mababait at nag-alok ng pagkain at pahinga. Ngunit hindi maalis sa loob ni Emilio ang kakaibang pakiramdam na para bang hindi sila mga ordinaryong tao. Ang gabing iyon ang simula ng kanyang pakikipagsapalaran sa piling ng pamilyang may madilim na lihim, sa gitna ng gubat na hindi kailanman tulog. Kinabukasan, nagising si Emilio sa isang maliit na kubo na yari sa kawayan at pawid. Ang kubo ay nakatayo sa gitna ng masukal na bahagi ng gubat, kung saan halos hindi tumatagos ang liwanag ng araw. Amoy damo, usok ng kahoy, at kakaibang samyo ng mga halamang hindi niya pa kailanman naamoy. "Gising ka na pala, iho," wika ng babaeng nakaitim na duster na kagabi lamang niya nakilala. Nakangiti ito, ngunit ang mga mata ay tila laging mapupungay na parang laging may tinatagong sikreto. "Nag-uwi ako ng pagkain para sa'yo." Inilapag ng babae ang isang mangkok na puno ng nilagang ugat at ilang prutas na hindi kilala ni Emilio. Gutom na gutom siya, kaya't agad niyang kinain, kahit pa medyo mapait ang lasa. Habang kumakain siya, napansin niya ang tatlong pares ng mata na nakatingin lamang sa kanya mula sa isang sulok ng kubo, ang matanda, ang payat na lalaking tila laging nakasimangot, at ang batang halos kaedad niya. "Wala kang dapat ikatakot," bulong ng matanda. "Kami ang nagligtas sa'yo kagabi. Kung hindi ka namin nakita, baka nadampot ka na ng ibang nilalang sa gubat." Napakunot ang noo ni Emilio. "Iba-ibang nilalang?" tanong niya. Ngumiti lang ang matanda, hindi sumagot. Pagkalipas ng ilang araw, unti-unting nasanay si Emilio sa kanyang bagong kapaligiran. Madalas siyang samahan ng batang kaedad niya na nagngangalang Salia. Masayahin si Salia at tila normal lang ang kilos, maliban na lamang kapag dumarating ang gabi, kung saan napapansin niyang nagiging tahimik ito at laging nakatingala sa buwan. Minsan, dinala siya ni Salia sa isang maliit na ilog sa gitna ng gubat. Habang naglalaro sila, may napansin si Emilio, hindi lumalapit sa tubig ang kanyang bagong kaibigan. Lagi lang itong nasa batuhan, nakatanaw at tumatawa. Nang tanungin niya kung bakit, sagot ni Salia, "Hindi ko gusto ang tubig. Masakit siya sa balat ko." Hindi na lamang nagsalita si Emilio pero nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Habang tumatagal, may mga bagay na mas lalo niyang napapansin. Kapag dapit hapon, nagsisimula ng maghanda ang pamilya ng mga kakaibang pagkain, mga hilaw na karne ng hayop, mga prutas na kulay pula na parang hinugasan sa dugo, at mga halamang hindi niya kilala. Inaalok din nila siya, ngunit madalas ay tinatanggihan niya, dahilan upang mapansin ang malamlam na titig ng payat na lalaki. Isang gabi, bago siya matulog, narinig niya ang mahihinang bulungan mula sa labas ng kubo. Dumungaw siya sa maliit na siwang ng dingding at nasilayan ang nakakatindig balahibong tanawin, ang matandang babae at ang lalaking payat ay nakaupo sa ilalim ng puno, kumakain ng kung anong gumagalaw pa. Hindi niya mawari kung hayop o tao iyon, ngunit ang dugo ay dumadaloy pa mula sa kanilang bibig. Nanigas siya sa takot at agad na napahiga, nagkunwaring tulog nang may marinig siyang papalapit na mga yapak.
Dahan-dahang bumukas ang pinto ng kubo. Sa loob pumasok ang matandang babae at marahang lumapit sa higaan ni Emilio. Inamoy nito ang kanyang lieg at tila napangiti. Ngunit bago pa siya magisingin o galawin, may humawak sa kamay ng matanda, si Salia. "Ako na ang bahala sa kanya," mariing sabi ng bata. Tumango ang matanda, saka umalis na parang wala lang. Kinabukasan, kinausap siya ni Salia. "Kung gusto mong mabuhay dito, huwag kang matakot. At huwag kang magpakita ng kahinaan. Kung hindi baka hindi ka na magtagal." Doon lalong nagduda si Emilio. Sino nga ba talaga ang pamilyang ito? Bakit parang may tinatago silang nakakatakot na lihim? At bakit, sa kabila ng lahat, tila inilalayo siya ni Salia sa panganib? Ang mga sagot ay unti-unting magpapakita sa mga susunod na gabi. Lumipas ang ilang araw, at bagamat sinusubukan ni Emilio na maniwala na ligtas siya sa piling ng pamilyang iyon, hindi niya maialis sa isipan ang mga kakaibang bagay na nasasaksihan niya. Sa bawat oras na dumarating ang gabi, may mga palatandaang hindi maipaliwanag, mga bagay na lalong nagpapatibay ng kanyang hinala. Isang gabi habang sila'y naghahapunan, napansin ni Emilio na kakaiba ang pagkain na inihahain. Sa halip na kanin o gulay, puro hilaw na karne at mga prutas na kulay dugo ang nasa mesa. Pilit niyang ngumiti nang inalok siya ng babae. "Kumain ka, Emilio, para lumakas ka," wika nito na nakangiti, ngunit malamlam ang mga mata. Marahan niyang tinanggap ang inihain, ngunit imbes na kainin, nagkunwari lamang siyang kumakain. Itinago niya ang piraso ng karne sa ilalim ng dahon na nasa plato niya. Habang kumakain ang iba, nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Ang payat na lalaki ay nakatitig lamang sa kanya, at ang mga mata nito'y tila sumisid sa kanyang kaluluwa. Minsan ay mapapansin niyang lumalabas ang matalim na ngipin nito, para bang naghahanda itong sumunggab. Isang madaling araw, nagising siya dahil sa mga kakaibang tunog mula sa labas. Dahan-dahan siyang bumangon at sumilip sa maliit na siwang ng dingding. Sa liwanag ng buwan, nakita niya ang nakakatindig balahibong tanawin, ang matandang babae ay nakaluhod sa lupa, habang ang kanyang katawan ay unti-unting nag-iba. Ang balat nito'y parang kumikintab, ang mga kuko'y humahaba, at ang mga matay nagliliwanag sa dilim. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita, parang hayop na nagbabagong anyo. Pinilit niyang huwag mag-ingay. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, naputol ang isang piraso ng kawayan sa ilalim ng kanyang paa. Napaigtad siya, at ang matanda ay agad na napalingon. Mula sa dilim, kitang-kita niya ang mga matang pula na diretsong nakatitig sa kanya. "Emilio," bulong ng tinig na halos sumira sa kanyang katinuan. Agad siyang bumalik sa higaan at nagkunwaring tulog nang marinig niyang bumukas ang pinto ng kubo. Mabibigat na yapak ang papalapit sa kanya. Huminto iyon sa kanyang tabi at ramdam niya ang malamig na hininga sa kanyang leeg.
Ngunit bago pa man siya hawakan, biglang dumating si Salia. "Lola, tama na. Baka matakot siya at tumakas," mariing sabi ng bata. Sandaling natahimik ang matanda saka ito umalis. Naiwan si Emilio na nanginginig sa takot, halos hindi makahinga. Kinabukasan, naglakas loob siyang tanungin si Salia. Bakit nagbabago ang lola mo kagabi? Tao ba talaga kayo?" Tinitigan siya ni Salia, seryoso ang mukha. "Emilio, hindi lahat ng tao ay kagaya ng iniisip mo. May mga nilalang na matagal nang nabubuhay sa gubat na ito. At isa kami roon." Nanlaki ang mga mata ni Emilio. "Ano ibig mong sabihin?" Huminga ng malalim si Salia bago sumagot. "Aswang ang pamilya ko. At kung hindi ka mag-iingat, baka pati ikaw ay maging biktima." Nanlamig si Emilio sa narinig. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya o mananatili. Ngunit may isang tanong ang hindi niya maiwasang itanong, kung totoo ngang aswang ang pamilya, bakit hindi pa siya kinain hanggang ngayon? Tinitigan siya ni Salia at may lungkot sa mga mata. "Dahil ako ang pumipigil sa kanila. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang gawin." Sa puntong iyon, napagtanto ni Emilio na hindi na simpleng pagkawala sa gubat ang kanyang kinahaharap. Nasa gitna na siya ng isang mundong puno ng kababalaghan, at ang kanyang sariling buhay ay nakabitin sa manipis na sinulid. Kinabukasan, hindi pa rin mawala sa isip ni Emilio ang narinig mula kay Salia. Totoo bang aswang ang pamilya nito? At kung ganoon nga, bakit siya iniligtas sa halip na kainin? Ang mga tanong na iyon ay paulit-ulit na gumugulo sa kanyang murang isipan. Habang naglalakad sila ni Salia sa gilid ng gubat, naglakas loob siyang magtanong muli. "Kung aswang ang pamilya mo, ano ang ibig sabihin yon para sa'yo?" Tahimik lang si Salia. Matagal itong nakatingin sa lupa bago sumagot. "Emilio, ipinanganak ako sa pamilyang ito. Hindi ko na pinili ang dugo na dumadaloy sa akin. Pero pinipili ko kung paano ko gagamitin ang buhay ko." Napatingin si Emilio sa kanya. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita niya ang lungkot sa likod ng masayahing mukha ng bata. Nang bumalik sila sa kubo, naroon ang payat na lalaking lagi siyang tinititigan. Si Donato, ang ama ni Salia. Habang nakaupo ito sa isang silyang kawayan, hawak-hawak ang isang buto na tila galing sa hayop o baka tao. "Hindi ka na bata, Salia," malamig na sabi nito. "Dapat ay matuto ka ng mangaso. Hindi pwedeng puro laro lang." Mariing umiling si Salia. "Hindi ko kaya, Itay." Nagdilim ang mukha ni Donato. "Kung hindi ikaw, baka siya na lang." Sabay lingon kay Emilio na nanigas sa kinatatayuan. Agad pumasok ang matanda, si Lola Ursula, at sinaway ang anak.
Huwag ngayon. Hindi pa siya handa. May gamit pa ang batang ito. Nagkatinginan ang mag-ama, at nagbalik sa isip ni Emilio ang tanong, para saan nga ba siya may gamit? Kinagabihan, muling nagising si Emilio sa mga mahihinang usapan sa labas ng kubo. Dahan-dahan siyang lumapit sa siwang at pinakinggan ang kanilang pag-uusap. Nararamdaman ko na lumalakas ang kanyang amoy, bulong ni Donato. Hindi pa oras, sagot ni Ursula. Kailangan pa nating palakasin ang bata. Ang dugo niya ang magpapatibay sa ating lahi. Halos tumigil ang paghinga ni Emilio. Siya pala ang plano nilang gawing alay, isang pagkain o sakripisyo, upang manatiling malakas ang kanilang pamilya. Ngunit may isa pang tinig na narinig niya. Si Salia. Hindi niyo siya pwedeng galawin. Ako ang bahala sa kanya. Kaibigan ko siya. Natahimik ang lahat bago muling nagsalita si Ursula. Kung gayon, bantayan mo siya. Pero tandaan mo, Apo, ang dugo ng tao ay para sa atin. Hindi mo ito matatakasan. Pagbalik sa kubo, hindi mapakali si Emilio. Gusto niyang tumakas, pero paano? Malalim ang gubat at puno ng mga nilalang na baka mas malala pa kaysa sa pamilyang iyon. Ngunit hindi rin siya maaaring manatili roon dahil tiyak na sa huli kakainin din siya. Maya-maya, dumating si Salia at umupo sa tabi niya. Emilio, bulong nito, alam kong narinig mo na. Totoo. Aswang ang pamilya ko. Ngunit hindi ko hahayaang saktan ka nila. Tumingin si Emilio sa kanya, nag-aalangan. Bakit mo ako tinutulungan? Hindi ba't isa ka rin sa kanila? Ngumiti si Salia, bagamat puno ng lungkot ang mga mata. Dahil ikaw lang ang una kong naging kaibigan na hindi natakot sa akin. Sa puntong iyon, naintindihan ni Emilio na nasa gitna siya ng isang matinding panganib, ngunit may isa ring taong handang ipagtanggol siya kahit salungat iyon sa sarili nitong pamilya. Magsisimula na ang isang kakaibang pagsasanay para kay Emilio, isang pamumuhay sa piling ng mga aswang, kung saan malalaman niya ang mga sikreto ng gubat at ang tunay na dahilan kung bakit siya piniling huwag kainin. At ang lihim na iyon ay mas nakakatakot kaysa sa kanyang inaakala. Mula nang mabunyag ang lihim ng pamilya ni Salia, mas lalo nang naging maingat si Emilio. Ngunit sa halip na tuluyang matakot at tumakas, napilitan siyang matutong makibagay. Kung tutuusin, wala rin naman siyang ibang mapupuntahan, ang gubat ay parang isang buhay na nilalang na laging nagmamasid, at kung siya'y magkamali ng hakbang, baka hindi na siya makabalik sa baryo. Dito nagsimula ang kakaibang pagsasanay na ipinadama sa kanya ni Salia. Kung gusto mong mabuhay dito, sabi ng bata, kailangan mong matutunan ang mga sikreto ng gubat. Hindi lahat ng nilalang ay kaaway.
Pero hindi rin lahat ay kakampi. Unang tinuro ni Salia ang tungkol sa mga halamang nakapaligid. May mga dahon na kapag piniga ay nagiging gamot sa sugat, ngunit may iba ring lason na kayang pumatay ng tao sa isang kagat lamang. Ito, dawata, tura ni Salia, itinuro ang halamang may mapulang bulaklak. Ginagamit namin para lumakas ang pandinig. Pero kung sobra ang makain, puputok ang ulo. Nakangiting nakinig si Emilio, bagamat nanginginig ang kamay habang humahawak sa mga dahon. Kasunod nito'y ang pagtuturo ng pakikinig sa mga tunog ng kagubatan. Kapag narinig mo ang huni ng kuwago ng 3 beses, huwag kang gagalaw, paliwanag ni Salia. Ibig sabihin, may nilalang na dumadaan. Hindi lahat ay aswang, may tikbalang, sigbin, at kung ano-ano pa. Kailangan mong maging tahimik. Isang gabi, isinama siya ni Salia sa gitna ng gubat. Walang dala kundi isang sulo at isang maliit na kutsilyo. Subukan mong makinig, sabi nito. Sa una, ang narinig lamang ni Emilio ay ang pagaspas ng mga dahon at alon ng hangin. Ngunit nang tumagal, narinig niya ang mabibigat na yabag, hindi tao, kundi parang kabayo na nakatayo sa dalawang paa. Nanlaki ang kanyang mga mata nang makita sa malayo ang aninong may mahabang buhok at nakataas ang mga paa, na tila nakalutang. Huwag kang titingin ng diretsyo, bulong ni Salia. Baka maligaw ka. Agad niyang ipinikit ang kanyang mga mata, at nang muling idilat, wala na roon ang anino. Araw-araw, mas lalo niyang nauunawaan ang mundong ginagalawan ng pamilya ng mga aswang. Nakita niya kung paano sila lumalakad sa gabi na parabang bahagi sila ng dilim. Paano sila nakaririnig ng mga bagay na kayang takpan ng katahimikan? Paano nila naaamoy ang dugo mula sa malayo? Ngunit higit sa lahat, natutunan niyang hindi lahat ng aswang ay sabik sa dugo. Si Salia ay tila lumalaban sa likas na pagkatao nito. Sa halip na mangaso, pinipili nitong magturo sa kanya kung paano mabuhay ng hindi nagiging halimaw. Bakit mo ito ginagawa? Tanong ni Emilio isang gabi habang nakaupo sila sa tabi ng ilog. Tumingin si Salia sa kanya. Dahil gusto kong malaman mo na may pagpipilian ka. Hindi lahat ng ipinanganak sa dilim ay kailangang manatili sa dilim. Ngunit kahit pa natututo siya, hindi nawawala ang banta. Lagi pa ring nakamasid si Donato, at tila naghihintay ng tamang oras upang isakatuparan ang balak nito. Kapag nakikita nito si Emilio na natututo, lalong sumisidhi ang pagkamuhi sa mga mata nito. Isang gabi, narinig ni Emilio ang pag-uusap nina Donato at Ursula. Hindi magtatagal, kukunin ko na ang dugo ng batang iyon, mariing wika ni Donato. Maghintay ka. May mas malaking panganib na dumarating. Ang mga tao mula sa baryo ay papalapit na. Hinahanap nila ang bata, sagot ni Ursula. Nang marinig ito ni Emilio, lalo siyang kinabahan.
Kung tama ang narinig niya, hindi lang ang pamilya ng mga aswang ang dapat niyang katakutan, pati na rin ang mga mangangaso ng gubat na paparating. At sa oras na magtagpo ang dalawang mundo, ang mga tao at ang mga aswang, tiyak na malalagay siya sa gitna ng digmaan. Mabilis lumipas ang mga araw, ngunit kasabay nito'y lumalakas ang bulong-bulungan sa baryo. Hindi pa rin natatagpuan si Emilio, at marami ang naniniwalang dinukot siya ng mga nilalang sa gubat. Ang kanyang mga magulang, halos hindi na natutulog, palaging nasa gilid ng kagubatan, nananalangin na sana'y buhay pa ang kanilang anak. Dahil dito, nagpasya ang ilang matatanda at mga albularyo na magsama ng grupo ng mga ngaso. Kilala sa baryo sina Kadamian at Mang Pilo, matatapang na taga-usig ng mga nilalang ng dilim. May dala silang mga itak, sibat na binabad sa banal na langis, at mga bote ng asin. Sa bawat hakbang, may dasal na lumalabas sa kanilang bibig upang itaboy ang mga masamang espiritu. Samantala, sa loob ng gubat, naramdaman agad ng pamilyang aswang ang pagbabago sa hangin. May mga tao sa paligid, wika ni Ursula habang nakatingala sa buwan. May dalang dasal at apoy. Hindi sila mga ordinaryong mga ngaso. Kilala nila ang ating uri. Agad nagdilim ang mukha ni Donato. Kung ganon, kailangan nating kumilos. Hindi naligtas ang batang ito sa piling natin. Ngunit sumingit si Salia. Hindi. Hindi nila siya pwedeng kunin. Siya ay kaibigan ko. Mariing umiling si Ursula. Anak, hindi mo kayang pigilan ang tadhana. Kapag nagsimula na ang paghahanap, darating din ang dugot apoy. Gabi iyon nang magsimulang maglibot ang mga mangangaso. Hawak ni Kadamian ang isang lampara at isang buntot pagi na pinaniniwalaang panlaban sa mga aswang. Sa bawat paglalakad nila, nag-iwan sila ng asin sa lupa at nagwiwisik ng banal na tubig. Habang papalapit sila, naramdaman ni Emilio ang kakaibang bigat sa hangin. Para bang may dalawang mundo ang magtatagpo. Kinausap siya ni Salia. Emilio, kailangan mong magdesisyon. Kapag nahanap ka ng mga tao, baka hindi ka nila paniwalaan. Baka isipin nilang isa ka na rin sa amin. Pero kung mananatili ka rito, baka hindi mo na muling makita ang pamilya mo. Hindi nakasagot si Emilio. Ang puso niya ay tila pinipilas ng dalawang kamay, ang pag-asam na makabalik sa kanyang ina at ama, at ang takot na baka hindi na siya tanggapin ng mga ito dahil sa kanyang nalalaman tungkol sa mga aswang. Nang gabing iyon, sumiklab ang unang engkwentro. Habang nagbabantay si Donato sa gilid ng kubo, biglang dumating ang mga mangangaso. May malakas na sigaw na pumunit sa katahimikan, narito sila. Ang pugad ng mga halimaw. Agad na naglaban ang magkabilang panig. Ang mga mangangaso, gamit ang kanilang sibat at mga dasal, ay walang takot na sumugod. Si Donato, na ngayoy nagpakita ng kanyang tunay na anyo, mahahabang kuko, mapulang mata, at matatalim na pangil, ay sumalubong sa kanila na parang mabangis na hayop.
Si Ursula naman ay nagbago ng anyo, ang kanyang likod ay tinubuan ng mga pakpak na parang paniki. Ang kanyang halakhak ay umalingawngaw sa buong kagubatan, nagpayanig sa mga sanga ng mga puno. Nagkubli si Emilio sa loob ng kubo, nanginginig sa takot. Lumapit si Salia at hinila siya palabas. Kailangan nating tumakas. Hindi ka pwedeng mahuli, kahit ng alinman sa kanila. Habang tumatakbo sila palayo, nakita ni Emilio ang mga mangangaso na nagsusunog ng ilang bahagi ng gubat, pinapalayas ang mga aswang sa kanilang pinagtataguan. Ngunit sa bawat sindi ng apoy, mas lalo ring lumalakas ang sigaw ng mga halimaw. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, napatigil si Emilio. Sa isang saglit, nakita niya ang mukha ni Kadamian, ang isa sa mga mangangaso. Emilio! Anak! Halika rito, sigaw nito, hawak ang lampara. Nanlaki ang mga mata ng bata. May nakakita na sa kanya, may isang taong handang ibalik siya sa kanyang pamilya. Ngunit sa kabilang banda, mahigpit ang kapit ni Salia sa kanyang kamay. Huwag kang lalapit. Hindi ka nila maiintindihan. Doon niya napagtanto, sa unang pagkakataon, kailangan niyang pumili kung kaninong mundo ang kanyang pipiliin, ang mga tao na kanyang pinagmulan, o ang mga aswang na nagbigay sa kanya ng panibagong buhay. At ang desisyong iyon ang magtatakda ng kanyang kapalaran. Habang patuloy na naglalaban ang mga mangangaso at ang pamilyang aswang, tila huminto ang oras para kay Emilio. Ang paligid ay puno ng apoy, sigawan, at halakhak ng mga halimaw, ngunit ang naririnig niya lamang ay ang tibok ng kanyang sariling puso. Nakahawak si Salia sa kanyang kamay, nanginginig, ngunit puno ng determinasyon. Emilio, manatili ka sa akin. Hindi ka nila mauunawaan. Kapag bumalik ka sa kanila, baka isumpa ka lang nila at akalain na isa ka na ring aswang. Ngunit muling sumigaw si Kadamian mula sa dilim, hawak ang lampara at sibat na kumikislap sa liwanag ng apoy. Emilio! Anak, buhay pa ang pamilya mo. Uwi ka sa amin. Dumagdag pa ang tinig ng isang babae, ang kanyang ina, na pilit pinasok ang gubat kahit pinipigilan ng iba. Emilio! Anak ko! Bumalik ka sa akin. Napahinto si Emilio, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Ang kanyang dibdib ay pinupunit ng dalawang boses, ang boses ng pagmamahal ng dugo at laman, at ang boses ng pagkakaibigang tumanggap sa kanya kahit sa gitna ng dilim. Hindi ka nila tatanggapin, sigaw ni Salia, halos maiyak na. Pero ako, kahit anong mangyari, mananatili akong kasama mo. Sa mga mata ni Salia, nakita ni Emilio ang isang kaibigan na hindi nag-atubiling ipagtanggol siya. Ngunit sa tinig ng kanyang ina, naramdaman niya ang isang halakhak ng pag-asa, isang liwanag na hindi pa rin naglalaho. Habang nag-aalangan, biglang lumapit si Ursula, duguan ngunit galit na galit, at sinunggaban si Emilio. Hindi ka na makakaalis. Isa ka na sa amin.
Ngunit bago siya tuluyang mahila, humarang si Salia, itinulak ang sariling ina at sumigaw, "Hindi siya iyo, inay. Kaibigan ko siya." Sa gitna ng kanilang pagtatalo, biglang sumugod si Kadamian at tinaga ng kanyang itak ang braso ni Ursula. Napaatras ang halimaw, umalulong sa sakit. "Emilio, ngayon na. Halika!" Napatitig si Emilio kay Kadamian tapos kay Salia. Dalawang mundo ang nasa kanyang harapan. Sa wakas, gumalaw ang kanyang mga paa. Unti-unti niyang binawi ang kamay mula sa pagkakahawak ni Salia. "Patawarin mo ako," bulong niya, halos hindi marinig. Nang maabot siya ni Kadamian, agad siyang niyakap nito at dinala palayo. Habang papalayo, narinig niya ang sigaw ni Salia. "Emilio!" Ang tinig na iyon ay sumisid sa kanyang puso, puno ng sakit at pagtataksil. Ngunit alam niyang iyon ang kailangan niyang piliin, ang kanyang pamilya, ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Nang makalayo sila sa apoy at halimaw, sinalubong siya ng kanyang ina. Niyakap siya nito ng mahigpit, umiiyak na parang ayaw na siyang pakawalan. "Anak, salamat sa Diyos. Buhay ka." Ngunit sa likod ng yakap na iyon, ramdam ni Emilio ang isang bigat sa kanyang puso. Ang bigat ng iniwan niyang kaibigan sa gitna ng kadiliman. Samantala, sa gubat na nagliliyab, nanatili si Salia. Habang nakatingin sa malayo, hawak ang dibdib na puno ng sugat na hindi nakikita. "Babalik ka, babalik ka sa akin," bulong niya, habang pumapatak ang luha sa kanyang mga pisngi. At sa gabing iyon, kahit ligtas na si Emilio, alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Dahil sa pagpiling iyon, isang bagong kasaysayan ang kanyang sinimulan, isang kasaysayang mag-ugnay muli sa kanya at kay Salia sa paraang hindi niya inaasahan. Lumipas ang ilang araw mula sa madugong gabing iyon. Ang gubat ay nanahimik, ngunit sa katahimikan nito ay tila may mga matang nakasilip, mga lihim na hindi kailanman tuluyang maglalaho. Si Emilio ay muling nabuhay sa piling ng kanyang pamilya. Ang kanyang ina ay halos hindi na bumibitaw sa kanya, laging nakabantay, parang natatakot na baka muli siyang maagaw ng dilim. Si Kadamian naman ay laging nakaupo sa tabi ng apoy tuwing gabi, tila nagbabantay pa rin sa posibilidad na muling magbalik ang mga halimaw. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi naging madali ang pagbabalik ni Emilio. Sa bawat araw na lumilipas, nararamdaman niyang may bahagi ng kanyang puso ang naiwan sa gubat. Sa mga halakhak ni Salia, sa mga titig na puno ng tiwala, at sa yakap ng isang kaibigang tumanggap sa kanya, kahit alam niyang siya'y ibang-iba. "Anak," sambit ng kanyang ina isang gabi, "kalimutan mo na ang lahat. Bangungot lang iyon. Narito ka na, ligtas, kasama mo kami." Ngumiti si Emilio at tumango, ngunit sa kanyang isip ay malinaw ang imahe ni Salia, nakatayo sa gitna ng apoy, nakatingin sa kanya, sugatan ngunit matapang. Hindi iyon bangungot. Totoo iyon. Totoo ang kanilang pagkakaibigan, at totoo rin ang sakit ng kanilang paghihiwalay. Minsan, lumalabas siya ng bahay at tumitingin sa gilid ng gubat.
Para bang inaasahan niyang muling lilitaw si Salia mula sa dilim, tatawagin ang kanyang pangalan, at muling hahawakan ang kanyang kamay. Ngunit nananatili lamang ang katahimikan ng mga puno, at ang malamig na ihip ng hangin na tila nagbubulong ng mga alaala. Dumating ang panahon na kinausap siya ni Kadamian. "Emilio, may mga bagay sa mundong ito na hindi kayang unawain ng lahat. Ikaw ay nakaligtas, ngunit ang alaala ng naranasan mo ay magiging gabay mo. Huwag mong isipin na kahinaan ang pagiging iba, madalas, doon nagmumula ang tunay na lakas." Tumango si Emilio, ngunit hindi na niya kinayang ikwento pa ang lahat ng kanyang naramdaman para kay Salia. Isa yung lihim na siya lang ang makakaunawa, isang alaala na ukit ng aral sa kanyang buong buhay. Mula noon, natuto siyang maging mapagmatyag, hindi lamang sa panganib ng aswang kundi pati na rin sa mga taong hinuhusgahan ng lipunan. Naunawaan niya na minsan, ang mga itinuturing na halimaw ay marunong ding magmahal, marunong ding sumuporta, at marunong ding masaktan. Lumaki si Emilio na dala ang bigat ng karanasang iyon. Sa bawat kwento na kanyang binabahagi sa mga bata sa kanilang baryo, hindi niya direktang sinasabi ang katotohanan. Ngunit sa bawat alamat na binabanggit niya tungkol sa mga nilalang ng gubat, palaging may isang tauhan, isang batang babae na matapang, tapat, at handang isakripisyo ang lahat para sa kaibigan. "Bakit po laging may batang babae sa mga kwento ninyo?" tanong ng isang bata minsang nag-uusap sila sa tabing apoy. Ngumiti lamang si Emilio, tumingala sa kalangitan, at bumulong, dahil minsan, kahit sa gitna ng dilim, mayroong liwanag na hindi mo malilimutan. At sa bawat pagsilip niya sa gilid ng gubat, palagi niyang nararamdaman na hindi pa tapos ang kanilang ugnayan. Maaaring hindi na sila muling magkita, ngunit ang pamana ni Salia ay mananatili sa kanya, ang pamana ng pagkakaibigan na mas matibay pa kaysa takot, at mas totoo pa kaysa dugo. Sa huling pagkakataon, habang nakatitig sa madilim na kakahuyan, muling bumulong si Emilio, "Salamat, kaibigan." At sa ihip ng malamig na hangin mula sa gubat, tila narinig niya ang isang tinig na sumasagot, mahina ngunit malinaw, "Hindi kita iniwan." Eh.